It's a special Sunday today dahil sasali kami ni Dindi sa choir. Last Sunday, last weekend, lumapit kami after the mass at tinanong namin if we can join the choir. And excited yan. <laughs> Choir na siya. Kakatuwa kasi kasama ko na ngayon yung anak ko. Dati ako lang yung choir. First time magko-choir ni Dindi. Magsiserve naman si Tantan ng as usher. Kami pa lang ang nandito. Ayun na nga, nakapag-serve na kami ni Dindi. Ganito pala dito. Nung bata ako, naging choir din ako ng parish. Nagpa-practice talaga ang choir doon sa atin. May voicing-voicing pa, di ba? Nag-harmonize pa. Dito, punta ka lang 45 minutes before the mass. Tapos tutugtugin lang ng pianista na kumakanta rin. Ang ganda ng boses talaga. Sobrang ganda ng boses. Tutugtugin lang ng isang beses yung kanta. And then that's it. Siyempre, hindi namin natandaan ni Dindi, di ba? Hindi namin alam kung anong kanta, pero okay lang yon. Importante, nagsiserve kami kay God. And masaya ako dahil ngayon kasama ko na si Dindi sa choir. Dalawa kaming mga anak ko na naglilingkod, nagsiserve para kay God.